There's a crocus pushing up through the earth, up through the frost. There's a crocus pushing up. Let the dirt roll off of ya. There's a crocus pushing up. Winter's come and gone and quiet, frozen side by side. Royal blue through frost and dew, saffron colored light.
Tara, samahan niyo akong ikutin ang magandang bayan ng Can-avid, Eastern Samar.
Agi daw kamarisyo han mga Can-avidnon, ulitawo, daraga, lagas, bata, magpakisasayawon. Tukar nga aminudo.
Hi guys! Welcome back sa Ethan's TV. Ngayong araw, samahan niyo akong ikutin at alamin ang kasaysayan ng bayan ng Can-avid, isang nakatagong hiyas ng Eastern Samar.
Sayaw nga aminudo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon ni mayor ngan congressman. Damo pirmi an gala, salit bilib adton kadam-an. Natikang ha Mabuhay, Sulong, Canteros, ug Cansangaya. Rawis, Ubong, Guibuangan, Baruc, Jipaco, ug Carolina. Malubong ngan Salvacion, Pandol, Buco, Balagon, Caghalong ngan Can-ilay, kaupod na adton Kamantang. Natikang ha Mabuhay, Sulong, Canteros, ug Cansangaya. Rawis, Ubong, Guibuangan, Baruc, Jipaco, ug Carolina. Malubong ngan Salvacion, Pandol, Buco, Balagon, Caghalong ngan Can-ilay, kaupod na adton Kamantang. An mga Can-avidnon, kamapainubsanon, hingyap an kamurayaw, magtawa-tawa diri madumtanon. Biling an kalipayan, sugad man karisyuhan, sayaw nga aminudo, ayon han mga Can-avidnon.
Ang Can-avid ay may 28 barangay. Ang mga barangay nito ay Balagon, Baruc, Buco, Caghalong, Kamantang, Can-ilay, Cansangaya, Canteros, Carolina, Guibuangan, Jipaco, Mabuhay, Malugo, Ubong, Pandol, Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3, Barangay 4, Barangay 5, Barangay 6, Barangay 7, Barangay 8, Barangay 9, Barangay 10, Salvacion, Solong, at Rawis.
Natikang ha Mabuhay, Sulong, Canteros, ug Cansangaya. Rawis, Ubong, Guibuangan, Baruc, Ipaco, ug Carolina. Malubong ngan Salvacion, Pandol, Buco, Balagon, Cagjalong ngan Can-inay, kaupod na adton Camantang. An mga Can-avidnon, pirmi maghiyom-hiyom, bisan may-ada problema, mga hitsura magtawa-tawa. Haros mga maghusay an imo
Ang Can-avid ay nasa hilaga ng bayan ng Taft at timog ng bayan naman ng Dolores.
Natikang ha Mabuhay, Sulong, Canteros, ug Cansangaya. Rawis, Ubong, Guibuangan, Baruc, Ipaco, ug Carolina. Malubong ngan Salvacion, Pandol, Buco, Balagon, Cagjalong ngan Can-inay, kaupod na adton Camantang. Natikang ha Mabuhay, Sulong, Canteros, ug Cansangaya. Rawis, Ubong, Guibuangan, Baruc, Ipaco, ug Carolina. An Can-avid nga bungto, mahimyang ngan malimpyo, puno hin kamurayaw, salit bungto nga tagusyado. An Can-avid nga bungto, nga akon ginngaranan, sakop ini han Samar, didi dapit ha Sinirangan. An Can-avid nga bungto, nga akon ginngaranan, sakop ini han Samar, didi dapit ha Sinirangan. Sakop ini han Samar, didi dapit ha Sinirangan.
There's a crocus pushing up through the earth, up through the frost. There's a crocus.
Maraming taon o dekada bago natapos ang pamamahala ng Espanya sa Pilipinas, ang Can-avid ay dating tinatawag na Maria Angeles, isang sitio ng bayan ng Paric. 2 kilometro ang layo sa bunganga ng Ulot River. Ang Paric ay naging munisipyo noong April 5, 1864.
There's a crocus pushing up through the earth, up Through the frost. There's a crocus pushing up. Let the dirt roll off of ya. There's a crocus pushing up. Spring begins her song, you hear it ringing across the ice. She breaks the spell of violet bell. Time will ease your mind.
Subalit ang poblasyon ay unti-unting kinakain ng ilog dahil sa madalas na pagguho ng lupa. Kaya noong taong 1887, inilipat ang poblasyon sa barangay ng Dolores. Subalit, hindi lahat ng mamamayan ay lumipat sa Dolores. Marami pa rin ang piniling tumira sa Maria Angeles at ang Parik ay naging Barangay Canteros.
Ground below, draw you towards the light. There's a crocus pushing up through the earth, up through the frost. There's a crocus pushing up. Let the dirt roll off of ya. There's a crocus pushing up.
Dahil marami ang nanirahan sa Sitio Maria Angeles, ito ay ginawang baryo o barangay. At nang tumagal, ito ay lumaki at nagkaroon ng halalan para sa dalawang tenyente o barangay captain.
Come one, come all, come see a new invention. Go up in another plume of smoke. Come one, come all, come laugh at every good intention. Now the punchline of a joke. I tried my best, check it out, that's the best I got for now. I'm looking for a good idea that doesn't fall apart so fast. I'm looking for a good idea.
Ang unang halalan ay noong 1893. Ang mga sumusunod ay nahalal at nagserbisyo simula 1893 hanggang 1895. Teniente Primero, Mariano Lazara. Teniente Segundo, Alejandro Gudian.
Huwes Primero, Ventura Gili o Buenaventura Gili. Huwes Segundo, Braulio Ubayan o Hubayan. Alguacil Primero, Onato Obleniana o Donato. At Alguacil Segundo, Pablo Gersis o Gersin.
My best, check it out, that's the best I got for now. I'm looking for a good idea that doesn't fall apart so fast. I'm looking for a good idea that you can
Noong 1896, umabot sa bilang na 913 ang populasyon ng Maria Angeles. Halos kalahati ito ng populasyon ng bayan ng Dolores.
Great, just need a good idea for once in my life. Whoa, whoa.
Subalit noong giyera ng Filipino at Espanya noong 1898, ang barangay ng Maria Angeles ay pinalitan ng pangalan at ginawa itong Can-avid, marahil sa kadahilanang pangnasyonalismo o diwang makabansa. Bago naman ang pangalawang digmaang pandaigdig, ang Can-avid ay naiba ang spelling at naging Can-avid.
Noong panahon ng Espanyol at Amerikano, ang Can-avid ay kilala sa kanilang produksyon ng abaka, isang uri ng saging na native sa Pilipinas. Ito ay nagdala ng kasaganahan sa bayan at ng akit ng mga migrante galing sa ibang parte ng Samar at Leyte. Ang Can-avid ay dinadayo rin tuwing December, lalo na pag gabi, dahil sa naglalakihan at naggagandahang display of big parol nito.
I remember when we first met, we could talk for hours. No, I never would have dreamt that we wouldn't talk anymore. 2020, looking back, did I ever stand a chance? Did you already know the ending? Did you hold the upper hand? Was it all part of your plan from the beginning? Fall in love all the way. Say everything you've been afraid to say. Then pick a fight, say goodbye. Don't bat an eye when you watch 'em cry. The hardest part's gonna be on them when you tell 'em that you can't be friends. Walk away and leave a mark if you wanna break a heart. Make it sting, make it hurt. Take that secret I told you and hit a nerve. Take the bad and make it worse. Oh, talk about a hard way to learn. 2020, looking back, no, I never stood a chance. You already wrote the ending. I never had the upper hand, it was all part of your plan from the beginning. Fall in love all the way. Say everything you've been afraid to say. Then pick a fight, say goodbye. Don't bat an eye when you watch 'em cry. The hardest part's gonna be on them when you tell 'em that you can't be friends. Walk away and leave a mark if you wanna break a heart. If you wanna break a heart. If you wanna break a heart. Fall in love all the way. Say everything you've been afraid to say. Then pick a fight, say goodbye. Don't bat an eye when you watch 'em cry. The hardest part's gonna be on them when you tell 'em that you can't be friends. Walk away and leave a mark if you wanna break a heart.
Habang tayo'y nagtatapos sa ating virtual na paglalakbay, hindi ko maiwasang magbalik-tanaw sa kahanga-hangang bayan ng Can-avid, Eastern Samar. Ang lugar na ito, na mayaman sa kasaysayan at kultura, ay tunay na nag-iwan ng hindi maburang marka sa akin. Ang Can-avid ay patunay sa katatagan at diwa ng mga Pilipino. Sa kabila ng mga hamon, tulad ng madalas na pagdaan ng mga bagyo sa Eastern Samar, pinakita ng bayan ang kanilang kahanga-hangang lakas at pagkakaisa. Sila'y muling bumangon at umunlad, na nagpapatunay na kaya nilang harapin ang anumang unos na darating sa kanilang landas. Ang taunang Christmas Display Contest ng bayan ay isang kahanga-hangang halimbawa ng katatagang ito. Hindi lamang ito isang kompetisyon, kundi isang pagdiriwang ng komunidad, kreatibidad, at tradisyon. Ang paraan ng pagkakaisa ng buong bayan upang lumikha ng mga kamangha-manghang display ng mga ilaw at kulay ay tunay na kahanga-hanga. Ito'y salamin ng kanilang matatag na diwa ng komunidad at kanilang pagmamahal sa panahon ng Kapaskuhan. Ngunit ang Can-avid ay hindi lamang tungkol sa kanyang kasaysayan o sa kanyang mga Christmas display. Ito'y tungkol sa mga taong tinatawag na tahanan ang lugar na ito. Ang kanilang init, kanilang pagiging mapagpatuloy, at kanilang di natitinag na diwa ang tunay na nagpapakita ng kahalagahan ng bayang ito. Kaya, habang tayo'y nagtatapos sa vlog na ito, gusto kong magpasalamat sa Can-avid. Salamat sa pagpapakita sa amin ng kagandahan ng iyong bayan, ng lakas ng iyong komunidad, at ng kasiyahan ng inyong mga tradisyon. Pinapaalala ninyo sa amin ang tunay na diwa ng Pasko. Isang panahon ng kasiyahan, pagbibigayan, at pagkakaisa. At para doon, tayo'y tunay na nagpapasalamat. Ito si Ethan's TV, nagpapaalam muna sa Can-avid.
I don't know where you're going, but I know the road is long.